Hi mga palangga! Welcome back to my YouTube channel! At ngayon, tara samahan niyo akong mag-ayos at pupunta tayo sa event ng aming company. Every year pala namin ito mga palangga sineselebrate yung year-end ng company namin. Ayan na nga mga palangga, nag-aayos na ako. Ako lang pala yung nag-aayos sa sarili ko din mga palangga.
Wow!
At ayan na nga, kailangan nating takpan yung ating mga tigil. Alam niyo ba mga palangga, stress na stress na ako kung anong gagawin ko dyan sa tigyawat ko. Kaya baka may alam kayo kung anong pwedeng makapawala yan. Comment down below. Kulang na lang mga palangga, dalhin ko na kay Bello. Huy, wala tayong budget doon. Nga pala mga palangga, bakit ba pinili kong magtrabaho dito sa Taiwan? Gusto niyo bang malaman? Kaya tapusin niyo ang video na to. Pasensya niyo na talaga mga palangga yung boses ko at hindi talaga ako marunong mag voice over, pero I'm trying my best. At ito na nga mga palangga, isa sa mga dahilan kung bakit pinili kong magtrabaho ng Taiwan. First is bigger salary compared sa Pinas. Yes mga palangga, totoo yon. Kaso nga lang, pinagkaibahan is pag sa Pinas ka ay makasama mo yung pamilya mo, pero pag dito ka sa ibang bansa is hindi mo sila makakasama, kaya malungkot din mga palangga. Yung sahod ko dito mga palangga ay yung tipong may ipapadala ka sa pamilya mo sa Pinas, mabibili mo yung mga bagay na mga gusto mo, mga pagkain na gusto mo. At bukod pa dyan, makapag-savings ka. May savings nga ba? Huy, dapat meron. Second mga palangga is health insurance. Dito sa Taiwan mga palangga, pag magkasakit ka, magpapacheck up ka sa mga health center nila dito, ang babayaran mo lang ay 150 Taiwan money to 200 Taiwan money. At kasama na nga yun ang mga gamot mga palangga at wala ka nang babayaran pang iba. Tas yung gamot nila dito mga palangga is yung maliliit. Tas marami siya mga palangga, mga 5 pieces or 4 pieces ata yun. Pero pag take mo yun mga palangga, malamang kinaumagahan magaling ka na. Huy, charot charot. Mga palangga, parang kanina pa ako nagfa-foundation at hindi pa rin natatakpan yung mga alaga ko. Nakakapagod ka na, alam mo yun? Huy, nag-emote. Ito na nga yung panghuli mga palangga. Kung bakit pinili ko magtrabaho dito sa Taiwan or mas magandang magtrabaho dito sa Taiwan. Ay yung gumagala ka pero sumasahod ka. Huy, bawal yun.
Bawal
Yes mga palangga, basta huwag ka lang magpapahuli sa supervisor mo or boss mo. Paano nga ba nangyari yon? Kung bakit sumasahod ka habang absent ka?
Una mga palangga ay mag-file ka ng sick leave. Tas ang sick leave kasi dito mga palangga ay may bayad. Kaya nga sabi ko mga palangga, huwag ka lang magpapahuli o magpakita kang lumabas ng dorm or mag-upload ng photos na nasa labas ka pala. Pwede naman mag-upload mga palangga pero the next day mo na i-upload para hindi halata. Huy, tinuruan. Pero bawal talaga yun mga palangga. Joke-joke lang. Basta pwede yun. Kaya ano pang inaantay nyo, mag-apply na kayo dito papuntang Taiwan. Or hindi lang dito sa Taiwan mga palangga, meron din naman sa ibang bansa. Like Hungary, meron din namang factory worker doon. Kaya see you here mga palangga! At ayan na nga mga palangga, tinatapos ko lang yung pagme-makeup ko. Makeup-makeupan lang pala kasi hindi naman talaga tayo marunong. Hindi naman pwedeng hindi ko tapusin at baka pumunta ako ng event eh hindi pantay yung mukha ko. Habang ginagawa ko yan mga palangga eh parang nai-enjoy ko naman. Kaya bahala na kung anong magiging resulta.
Oh my God!
Kaya ikaw baka gusto mo magpa-makeup sa akin. Aba, wag mo na ituloy at baka masira lang yung araw mo. At sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa YouTube channel ko, please don't forget to like, comment, and subscribe. Love you! Keep on watching mga palangga at ang ganda pala ng resulta sa dulo.
Thank you for watching. Like and subscribe.